Barangay Sagad! Magandang gabi po sa inyo. Barangay Sagad, kamusta po kayo? Maraming maraming salamat sa napakainit na pagtanggap sa butihing ng Pasig. Yung mga nandito po sa bandang kanan hanggang sa kalsada, kamusta po kayo? Mataas pa ba ang energy natin? Yung mga nandito po sa bandang gitna, okay pa ba kayo? Maraming maraming salamat po. Ah, nandito sa tabi ng speaker, masakit na ba mga tenga ninyo? Oh, okay lang kayo. Ay, umurong ng konti, baka, baka mabingi po kayo dyan. Okay na po. Yung mga bata! Ay! Opo. Kailangan ko rin batiin ang mga kasama natin nasa sa upper box. Kumusta po kayo dyan? Nasaan yung kaibigan ko? Ha? Andun, nagtatago. Ay, ganun din pala dito sa, sa lower box naman. Ayun, no? Yung alaga niyo nagtago, may lagi bumabati sa akin tuwing dumadaan ako dito. Ay, may tao po, general admission na po yun, ah. Ano po? Ate, baka mahulog kayo dyan. Ingat po. Ingat po. <laughs> Huwag na po. Ayun. Grabe, Barangay Sagad, maraming maraming salamat po sa inyo. Sino po ba rito ay taga Feliciano? Ah. Pero balita ko hanggang yung mga taga Apable nandito po. Ayan po, hanggang. Maraming maraming salamat po sa inyo, ha. Hindi naman ito yung unang pagkakataon. Babalik pa naman po kami sa Sagad, ano? Talagang maraming salamat sa mga nagpagawa po ng mga, ano ba tawag dyan, headband. Ate, ang ganda po ng headband ninyo, ah. Meron po bang ganyan sa palengke? <laughs> Salamat, salamat. Dun sa nagpabili ng mga, ano, ng mga lobo, maraming salamat. Si, si, oo po, si na dating Kagawad Jun yata yan, ano. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan pala siya. Yan ang idol ko sa Barangay Sagad eh. Kagawad Mandy, pasensya na ha, pero idol ko talaga itong si Kagawad Jun eh. Ayan na. <laughs> Maraming maraming salamat. Yung mga may upuan, huwag po muna kayo. Yung mga nakaupo, sila po yung maaga kanina, kaya nakaupo po sila. Pasensya na po ha. Alam nyo, sabi namin holiday, baka nagpapahinga yung mga tao, kaya nilatag namin ang mga silya, iilan lang. Hindi ko naman po alam na ganito tayo karami. Maraming salamat po talaga.
twenty twenty-five po ngayon. Pero bago po ang lahat. Alam niyo, habang nakaupo po kami, sabi nga ni Coroman, may pinakita po sa amin si Konsihal. Uh, hindi na makatanggap ng bayong. Pag December, daming tao na gano'n. Alam niyo, totoo yung ano po, Coroman. Pero isipin po ninyo, noong twenty nineteen, kahit ganun po yung sitwasyon natin, ay ano po ba naging resulta sa Barangay Sagad? Maraming maraming salamat po. Ha? At mula noong mga panahon na yon, six years and forty-five pico kilos ago, simula nga malapit sa kusina ay yun yung mas nabibigyan ng pagkakataon. Nung una po ako naging mayor, siyempre, uh, bibisitahin po ako ng mga kapitan, ng mga ibang barangay officials. Nagulat po ako kasi yung mga ibang kapitan, ibang barangay po natin, thirty barangay tayo, wala po akong tinutukoy akong ano, basta in general na lang po. Baka sabihin nyo, may pinariringgan ako, wala po. Ngayon, pupunta po sa akin na, yeah, po, ay talaga, teka lang, na ang kaban ng bayan, ang laman po niyan, hindi po galing sa bulsa ng politiko. Hindi ko po pera, hindi pera, hindi kailanman naging pera ng mayor ang kaban ng bayan. Kung sarili kong pera, pera pwede ako mamili kung sino bibigyan ko. Pero pamaskong handog, school building, hindi naman pera yan ng mga opisyalis ninyo. Kaya wala din po kaming karapatan, at ito yung pinaglalaban natin na pag-gobyerno, estilo ng pag-gobyerno, wala kaming karapatan na mamili. Tinalikuran na natin yung palakasan, yung takutan. Alam niyo po, ginawa natin para hindi na kailangan dumikit sa mayor. Hindi na kailangan na malakas ka sa mayor bilang barangay official. Alam niyo po yung ginawa natin? Ang ginawa po natin sa tulong ng City Council po natin ay ginawa natin na may automatic na tulong ang mga barangay government o pamahalaang barangay mula sa city government. Nabalitaan niyo na po ba ito na may tulong po ang city government sa bar para mapabilis ang mga serbisyo? Siyempre, ang barangay yan yung frontliner ng ating pamahalaan. Di ba? Uh, siyempre, ang city, maraming isip, thirty barangays, nasa isang milyon na ang Pasigueño. Maliliit na concern, siyempre sa barangay muna dapat. Yan naman po ang tama. Kaya ang ginawa natin, nagbigay ng tulong ang city government sa mga barangay. Alam niyo po kung magkano? Sa lahat ng barangay po ito. Yung iba po alam, pero parang yung iba po hindi pa po nababalitaan. Bakit po? Dapat po alam natin. Sa city government natin, pag maliit na barangay, kagaya ng Sagad, na sa barangay.
Pag malaking barangay, nasa five million po yan. Pag na-liquidate ng maayos ng barangay, yung three million and five million, pag na-liquidate po yan ng barangay, nagdadagdag pa po kami ng plus one million.
Wala daw.
So four million po para sa maliit na barangay, six million para sa malalaking barangay.
Wala daw, Mayor.
Teka, maraming nagsasabi, wala, iba-iba yung mga sinasabi niyo. Ganito na lang po. Ganito na lang po ang gagawin ko dahil marami pang hindi uh, nakakaalam tungkol dito sa tulong ng ating city government.
Wala daw.
Eh, ganito po gagawin ko. I-connect ko lang po sila, ano, yung mga liquidation ng barangay sa atin. Ngayon, ang gagawin ko po, yung for previous year, kasi siyempre yung para sa twenty twenty-five, hindi pa nila tapos kunin yun. Yung twenty twenty-four po, ipopost ko sa Facebook ko kung saan ginamit ng barangay. Ito lang pakiusap ko. Ito lang pakiusap ko. Kasi, ah, uh,
Yari si Mayor Kapitan.
sandali lang. Ito lang pakiusap ko. Tingnan po natin ng maigi. Huwag natin husgahan kagad. Okay lang po ba yun?
Yun.
Uh, hindi, hindi porket kaaway natin o nasa kabilang bakod ay huhusgahan kagad. Tingnan natin na maigi. Suriin natin. Tingnan natin. Pag sinabing ganitong project, baka naman may ganung project talaga. Hindi nyo lang nabalitaan. Pwede nyo silipin, pwede nyo tingnan. O gano'n na lang po ay isi-share ko po, ah. Pero babalik po ako sa punto ko. Kaya ako na naman po yan kinukwento sa inyo dahil pinapakita po natin na posible yung pantay-pantay na hindi yung, yun nga yung palakasan, kailangan malapit ka sa kusina, kailangan nakadikit ka sa mayor. Pinapatunayan natin sa Sagad at sa lahat ng barangay dito sa Pasig na pwedeng tanggalin yung politika sa trabaho. Pag naupo na, pagtapos ng eleksyon, kailangan pantay-pantay ang tingin natin sa bawat isa. Pero siyempre kailangan din maayos at ang isa sa prinsipyo na tinataguyod natin, alinsunod sa mga prinsipyo ng mabuting paggogobyerno, ay kailangan ang mga opisyales ninyo, ang gobyerno ninyo, ay may pananagutan sa taong bayan. Tama po. Kaya alam niyo, yan talaga yung pinaglalaban natin. Inayawan natin yung palakasan, tinanggal natin yung takutan, naglinis tayo ng ating pamahalaan. Kaya ko pong tumingin mata sa mata kahit kanino. At kaya ko sabihin na kahit isang piso, hindi ako tumanggap sa mga kickback na alam naman po natin dati ay meron.
Kaya lumalaki yung budget natin. Kaya lumalaki din yung pondo natin. Kasama pa, ay nagiging mas uh, efficient ang ating pamahalaan. Makikita nyo, hindi tayo nagtaas ng buwis. Nagbababa pa nga tayo ng buwis, sa totoo lang. Tanungin niyo po yung mga toda natin. Yan, daming dumadaan na tricycle. Alam niyo po, natoda po kayo, di ba? Walang bayad yung renewal ng prangkisa natin. Pati yung plaka, wala na pong bayad. Dati, kina-charge pa sila ng five hundred. Pwede naman natin gawin libre. Yung renewal ng prangkisa, mas mahal pa. Sari-sari store na maliit. Ang requirement lang namin, magtinda kayo ng iodized salt kasi kailangan ng mga bata yan. Basta may iodized salt, below two hundred fifty thousand yung uh, gross revenue kada taon, wala na rin binabayaran sa business permit. Marami pa pong iba, hindi ko na isa-isahin kasi parang naiinitan na po kayo, okay pa ba kayo dyan? Diba? Ito na lang po. Kung gusto nyo na po umuwi, senyasan nyo lang ako ha. Okay ah. Okay pa kayo ah. Kasi mga apat na oras pa po ito. Biro lang naman. May mga kailangan lang po talaga akong ikwento sa inyo. Ano, minsan lang naman yung pagkakataon na ganito. Dahil sa paglilinis po natin ng ating pamahalaan. Fast forward, mula kanina, pag-usapan natin twenty nineteen, ngayon nandito na tayo sa twenty twenty-five. Ang layo na po ng narating natin. Ang dami na natin na pagtagumpayan bilang isang lungsod. At ang maganda pa po dyan, kung matatandaan po natin, twenty nineteen, twenty twenty-two, yung mga accomplishment natin ngayon, kung matatandaan niyo po, hindi namin pinangako yan noong twenty nineteen, twenty twenty-two. Kasi alam, nagsawa na tayo sa pangako ng mga politiko eh. Barangay man, sa city man, hanggang sa national, lagi tayo nakakarinig ng mga pangako. Nanawa na tayo sa pangakong natin. Ang dali naman kasi magsalita eh. Kaya kong ipangako ang langit at lupa sa inyo. Lahat ng imposible, sasabihin ko, gagawin na. Pero ang Pasigueño, hindi madaling mabola. Tama po ba? Hindi nabobola ang Pasigueño eh. Ang Pasigueño mapanuri kasi ang Pasigueño matalino, nag-iisip. Hindi porket may sinabi, yun na yun. Hindi, tinitingnan ng Pasigueño, tama ba sinasabi niyan? Totoo ba sinasabi niyan? Posible ba sinasabi niyan? Pasigueño nag-iisip. Pero kami sa Giting ng Pasig, hindi man kami mahilig mangako, ang commitment po namin sa inyo ay basta kung kayang gawin, gagawin na lang po namin. Kaya ngayon twenty twenty-five, ako po ay nangangako sa inyo. Ha? Ah.
Iba. Ako'y nangangako na hindi ako mangangako. Yan. Yung ginawa ni Consi Simon, nag-file siya ng ordinansa para tayo unang L G U sa buong Pilipinas na nag-ban ng Pogo. Pinangako namin noong twenty twenty-two. Hindi po. Pero nakita na pwedeng gawin. May political will tayo. Ginawa na lang po natin. Yung pag-improve ng mga ospital natin, yung pagbukas ng cardiac catheterization lab para pwede na rin gumawa ng angioplasty sa Pasig City, yung uh, pag-upgrade natin ng P C C H para maging general hospital mula sixty beds. Under renovation na po siya ngayon. one twenty beds na po tayo ngayon ng capacity. Si Chairman Eric Gonzalez ang tumulong sa atin dyan. Pero matatandaan po ninyo, noong twenty twenty-two, pinangako po ba yan ni Chairman Eric? Hindi po. Pero nakita na kayang gawin, ginawa na lang po natin. Marami pa po akong pwedeng ikwento, marami pa po tayong pwedeng pag-usapan, pero yun na lang po muna. Kasi kung isa-isahin natin, yung mga nagawa, talagang abutin tayo ng hating gabi dito. Kasi ang maganda po may schedule pa. May mga kailangan ako magtampo naman yung mga sa ibang barangay. Pero yan po ang napakaganda sa nangyari noong twenty twenty-two. Kasi mula twenty nineteen, marami naman tayong napagtagumpayan, maraming improvement, marami tayong nagawa. Pero kung mapapansin po ninyo, mula twenty twenty-two, mas, mas bumilis pa yung takbo ng ating pamahalaan. Mas gumanda pa yung mga serbisyo. At isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nangyari po ito, ay dahil binigyan niyo po ako ng mga tao na hindi lang sa kakampi, kundi mga kasangga po natin na matitibay. Kiko Rustia at si Pau Santiago. Si Konsehal Pau, depende sa lakas ng pagbigkas ko ng pangalan niya, ganun din yung lakas ng paglundag niya. Pero po, testing po natin ha. Huwag po natin kalimutan si Councilor Pau Santiago. Lakasan po natin ng konti. Huwag po natin kalimutan si Councilor Pau Santiago. Huwag po natin kalimutan si Councilor Pau Santiago! Kasama po mga konsehal ng Giting ng Pasig, si Congressman, Vice Mayor, marami na tayong nagawa, marami na tayong napagtagumpayan, pero sa susunod na tatlong taon, mas marami pa tayong magagawa at mapagtatagumpayan. Magkakasama po tayo, Poste City ng Pasig, mabuhay ang Sagad, mabuhay ang Pasig City.
Maraming maraming salamat po, Mayor Vico Sotto! Muling iboto number four sa ating mga balota, Mayor Vico Sotto!
Ang giting ng Pasig.
Check, check, check. Harap mo rito, Kuya Caster.
Pinagkaguluhan na si Mayor. Ano?
Ayan, pakiusap po sa mga taga-Sagad, huwag po tayong magtulakan.
Dahil tao. Meron pa mga oo nga, oo nga. May autograph pa. Pagod si Mayor, oh.
So, so. Ayan, muli nakikiusap po kami, huwag po tayong magtulakan. Sa isa lang po.
Oh, ah, grabe si Mayor, oh. Oh. Yan ang Mayor, oh, kamo. Sa ibang lugar, ah, maraming bodyguard dito, oh. Tignan mo. Ay, kaya lubilo talaga sa tao.
Pawis na na, oh. Mayor. Daing tao.
Ayan na, ayan na, Edna, Edna! Edna, yapusin mo na, Edna!
Ah. Pagkakataon mo na yan.
Yakapin mo na!
Mayor. Aba.
Mayor!
Wala na, umalis na. Baka magkasakit.
Oh, pa-picture na kayo kay Mayor ba? Mamaya, wala na. Ha? Ba't di pwede? Mayor! Pwede. Si Mayor pa rin ang uupo. Mayor, shout out ka oh! KaJoiners Vlog, Mayor! Mayor, oh! Ayos na!